So yon, what's up, what's up mga idol? At papunta tayong Lipa City ngayon mga idol. Time check, 4:30 AM po ngayon. Nalate ako ng 30 minutes. Dapat 4 AM yung plano ko umalis sa bahay. Ganun kaaga. Medyo na-late na tayo. 30 minutes lang naman. <clears throat> Kasi as much as possible gusto ko mas maagang maaga pa tayo nasa Lipa City. So yun, kita-kita tayo doon mga idol. At ayun, tulog tayo sa biyahe mamaya. So yon mga idol, dito tayo sa Turbina. Lilipat tayo ng papuntang Lipa City mga idol. Magbabas tayo. Hindi ako umabot na sa van kanina. Yung van kanina kasi, <laughs> excuse me, puno na. So yun, kaysa magantay tayo na magpunuan ulit, nag-decide na ako na sumakay doon sa Calamba. Tapos yun nga, pagdating dito sa may Turbina, bumaba na ako para lipat na lang ng bus. Sayang kasi yung time na mag-aantay tayo. Dito tayo mga idol, Tambo exit. Ayun, ganda ng bus dito.
Sa Zambales at Bocaue sa Bulacan, ang ilan pang tanim na marijuana ang nasa tabi ng mga alagang manok.
So yun mga idol, nandito na tayo ngayon sa Lemery, sa Lipa City mga idol. Kung mapapansin nyo, ayun. Yun yung pinaka-airbase mga idol. Yan. Yung nasa likod natin na yun, mga idol, yun po yung airbase nila dito sa Lipa City. Balik katapat lang yung Lomi House na to, yung Rose Lomi House. Yan. Titikman natin yung Lomi House nila. Maaga kasi tayo dumating, 7 AM pa lang nandito na tayo. Considering na medyo na traffic pa tayo ng konti nun. So, ibig sabihin, mas kaya pa mas maaga. So, yun, 9 AM pa yung meet up namin para mag-basketball. Galing ako sa court na. Tapos yun nga, 2 hours masyado ako maaga para doon. Naisip ko talaga na mag-breakfast muna dito. So, yun. Yun mga idol. Hahaluan natin siya ng pampasarap na ganito mga idol. Kain tayo mga idol. Gabot. Mamaya na ulit mga idol. So yun nga mga idol, gaya na sinabi ko, maaga tayo, kaya nakapag-lomi pa tayo mga idol. Ayun, yung nasa likod ko. Tara, lakad-lakad muna tayo. Yeah. Shoutout pala sa mga taga Lipa City mga idol. Yung mga taga rito rin sa Barangay Sico, Lipa City. Shoutout sa inyo mga idol. Ay, mga OFW na taga Lipa City. Ayan, malamang na-miss nyo yung lugar nyo, yung bayan nyo.
Ayan. Sana napasaya ko kayo kahit napasilip ko lang sa inyo saglit yung bayan nyo. Eto pa mga idol. May kandidata sila dito for councilor na siguradong walang katalo-talo. Eto. Si Denise Manalo. Mga idol, walang talo yan. So yung mga idol, nandito na tayo ulit sa basketball court. Tatry natin makapasok na. Makapaggamit ng banyo. <laughs> Hello, boss. So yun mga idol, nandito na tayo sa basketball court. Kaya lang brown out daw ngayon. Kaya kung mapapansin nyo yan, yung gate nila, nag-slide up and down. Hindi nila mapataas. So antay-antay lang tayo magkakuryente mga idol. Kuya, wala ba ibang daan dito? Wala, yan lang talaga. Ayan, yun lang talaga yung daan mga idol. So antay-antay lang tayo na magkakuryente. Ayun na, dumating si idol. <laughs> Good morning.
Morning.
Aga ko dumating eh.
Aga mo.
Oo. Sabi ko sa'yo mag-ikot muna ako at kakain eh. Totoo nga. Ang bilis lang pala dito eh. Ang bilis lang biyahe.
Oo. Ano siya? Star Toll, yun yan.
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with the same wit. And I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sit in class, always wondering why I learn the same shit. How the hell am I different if we all learn the same shit? I ain't never let them doubt me, it's about me. Keep my head down, let my mouth speak. They surround me, they all about the clout, see where the crowd be. Every time I speak loudly, they more about me. Man, you know I got a bounty on these lousy ass haters that surround me. So they doubt me, they don't know nothing about me. So their mouths free, I'ma change that soon, better watch out now, see?
Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. Man, I just wanna be famous. Yeah.
<laughs>
Yeah, I just wanna be the greatest. Yeah. Man, I just want.
Ha, baby? Baby, kain ka ng taho? <laughs>
Ako na lang.
Si ate.
Kaya magkano yung tahon yung ganyan kalaki? Pabili rin isa. Sige, <laughs> nakakaya naman. Ako nakakaya, nalibre pa ako dito. Ay, thank you po.
Dalawa pa ba?
Ay, shot.
Hintay muna.
Wanna be famous. Yeah.
And I'm not playing any more games. Either put me on the charts or I'll put you up in flames. Better recognize art, cause I don't forget names. Should've seen me from the start, coming at you like a train. Think I'm about to fall apart every single fucking day. Seeing all these damn stars with my well-deserved fame. And I spit these gold bars while they spitting out shit. Man, I give this shit hard, but it gives me back pain. I wanna be a spectacle, they skeptical, but man, I got that chemical, exceptional. I do it all intentional, professional, so I can make that decimal incredible. I'm not thinking, man, the same.
Ito mga idol natin dito. Ayan. <laughs> Thank you sa ano, sa laro. Ayan. Mga idol, salamat sa game. Salamat sa papawis, ha.
Thank you.
Tata. Ito, shooter to. <laughs> So yan mga idol, magkakaroon tayo ng 3-point shootout. Ayan, may prize tayong bola. Tapos mamaya yung mga medyas natin. Game muna muna, idol. And any ball, any ball lang. Tapos pila na lang, ha.
Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible.
Ohoy.
I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle.
Ohoy.
To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah. Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable.
Ohoy. Sa right na yan, sa right. Bola mo na yan, ha? Para sa bola mo na yan.
Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro.
Yun. Dalawa na.
I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable.
Ito, shooter to isang to eh. Ayun. Diretso-diretso lang talaga.
That's how I know that I'm unstoppable.
<laughs> Nasunog sa ano, laro. Nakadalawa yan eh.
Yeah, let's go.
Uhoy. Si Idol, hindi ko nakakunan yan.
I don't care what they all say.
Tumira agad.
That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. I'm addicted to the grind, man.
Ah.
That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man.
Yun.
Let's go. Gotta commit to the climb.
Doon na yan.
You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track. In addition to the fact that we're winning, still we lack. Something's missing, need a track that is hitting, making racks, making millions.
Oh! Doon na rin yan.
Yeah.
Idol, sino yung nanalo ng ano? Dre! Wala, ayun. Shout out siya ha. So ayun, Idol. Ano pa, Idol?
Aldrin po.
Si Aldrin, ayan, Idol. 3-point king ng ano, ng Lipa City, si Aldrin. Siya yung nanalo ng bola. Tapos yung isa, sino yung pangalawang nanalo?
Sa girlfriend mo doon.
Ayun, ito pa.
Uy, bate yung girlfriend mo.
Shoutout ka muna dyan, habang ano.
Galing.
Binabati ko nga pala yung
Yung girlfriend mo, yung girlfriend mo.
Yung mga girlfriend, ha?
Binabati ka nga ang girlfriend yun.
Ayun. Sabi mo, I love you naman, sabi mo.
Pangalan, pangalan.
I love you, I love you.
So, ay mga idol, ito naman yung pangalawang nanalo natin. Siya yung champion, kumbaga. First runner up. Ayan, ito naman yung, pili ka pala. Ano gusto mo? Nike o ano? Gusto Rockets. Ayan, gusto niya.
I love you, Mac.
Idol, pangalan mo? Mac? Mac? Ayan, taga dito ka rin. Ayan, Mac. Siya naman yung nanalo. Idol, may gusto ko batiin ba? Girlfriend mo?
Ayan, I love you.
Ayun, ah. So, ayan mga idol. Next, tawag dito. Yung sapatos pa ni Idol, dinayo ko dito. Ayun, si ano, Idol Angelo. Teka. <laughs> Ayun. So mga idol, ayan, kung naalala nyo yung Puma na shoes na si Idol Angelo yung nanalo nun. Ayan, Idol Angelo, lagay mo na rin dyan. <laughs> Ayan. Shoutout Idol, shoutout naman dyan. <laughs> Welcome Idol. So yun mga idol, tawag dito si Idol Angelo pala. Galing din to ng UAE. Kasama natin to sa ano, sa UAE, mga expat.
Yes, sir. Wala pala, wala na.
Pero hindi kami personal magkakilala. Nakwento niya lang sa akin na UAE siya before. Abu Dhabi ba?
Ako, sir.
Abu Dhabi, ayan.
Idol, Picture, picture.
Sa Abu Dhabi. So yun, siya yung nag-invite sa atin dito. Nandito tayo, na-meet natin yung mga idol natin sa Lipa.
Saan natin dito kay Idol? Ano pangalan mo?
Jop, hi kay Louie, sa mami, tsaka kay Kit.
Ayun, ikaw Idol?
Darwin, hi nga pala sa mga fans ko.
Ayun. <laughs>
Mac, Ate Pel.
Ay,
King, hi.
ayan.
Boy Custodio. Martin. Edison.
<laughs> Laki na ito. Oh.
Ako si PJ, shoutout sa nanay ko. Patawarin mo na ako.
<laughs> Ikaw, Idol.
Arne, shoutout nga pala sa mga pinsan ko, pati sa girlfriend ko, si Mulet.
Yun, oh.
Marvin, hi sa nanay at tatay ko.
Ayun, Idol.
Alvin nga pala, hi sa aking girlfriend sa Taiwan.
Ayun. Uhoy. Ay, punta ako Taiwan.
Roy nga pala, puso para sa misis ko.
Ayun, oh. <laughs>
Mabuhay, Moises Pernes sa Sabang.
Ayun, oh. Baby. <laughs> Hi. Hi. Hi po sa mga lola mo, lolo.
Hi, Baby Liam.
<laughs> Hello.
Hi.
Ayan. So yung mga idol, tawag dito, may extra pa akong medyas pala. So bigay na lang din natin. Hindi na tayo magpapalaro kasi gusto pa namin magpapawis. So bibigyan ko na lang sila kung sino pa pwedeng mabigyan doon. Ikaw, idol. Ayan. So ayan. Sige, isa sa'yo. Hilahin mo na lang, idol. Ayun.
Uy.
<laughs> Idol, ikaw. Ito.
Thank you, thank you.
<laughs> Welcome, idol. So yun.
Salamat, idol.
Welcome, idol.
Shoutout nga pala sa'yo, idol.
Sige, game na, game. Laro na. So yun mga idol, meron tayong mga grupo rin dito na kabataan. Umalis yung mga kasama niya, ako sa punta, nagbihis ba? Kaya ba yung next game namin? Then, eto, may isa akong binigyan ng socks dito. Kasi mukhang very athletic ng tao to eh. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Idol.
What's up, makagago?
Si Makagago pala. Actually mga idol, yun nga, ano siya, idol niya si Makagago daw. Nasa siya nung kasama niya yun. <laughs> Kasi nasa pak na si Makagago eh. Ano pangalan mo, idol?
Gandal po, Gandal.
Jandel. Ayan. Eh, ikaw, idol, ano pangalan mo?
Mark.
Mark. Ayan si Mark. So mga taga dito yan, mga taga Lipa. Sila yung mga next batch na maglalaro. Marami rin sila, naglabasan lang yung mga kasama niya. Ayun, nagbibisa ito sa mga sasakyan. So ayun mga idol, dito nagtatapos yung game namin. Sila na yung next game pala, ayan yung iba. So hanggang dito na lang magtatapos yung laro namin. Baka kumain muna kami nila Angelo. Tingnan natin kung may time pa. Or ayun, kasi yung iba baka mag-aalisan na rin eh. Tingnan natin. Tapos larga na ako pupuntang Nasugbu after. <laughs> Binigyan pala ako ni Angelo ng ano. Angelo ba Angelo? Ano ba pronunciation? Kahit ano. Ayan. Yun. Tawag dito, Goto. Gotong Lipa. Gotong Batangas ng Lipa. So mga idol, kain muna kami. Nag-invite si mga idol natin dito.
Tikman natin yung goto nila. Ano tayo, kamusta po?
Ako may-ari na.
<laughs> Ayan, sige, tatay pala yung may-ari. Matagal na po yung business nyo na to, tatay?
Tagal na po.
Matagal na? Mga ilang?
2 decades.
2 decades na? Ba, ano pangalan nyo na, kuya?
Eh, ha?
Ano po pangalan nyo?
Jules.
Ayan, Jules. Jules po. Ayan, si Kuya Jules po. Hindi po Jules Ledesma, ha? Jules lang po. Ayan. Ano pangalan po nung kainan nyo to, kuya?
Edna. Edna's Goto.
Edna's Goto. Mga idol, pag napunta kayo sa Lipa, dito sa may 5 pa ba to?
Kiko.
Ayan, sa may 5, Barangay 5. Hanapin nyo to. Edna's Goto. Panalo. The best. <laughs> Ayan, ah. <laughs> Masarap ba mga idol? <laughs> Idol, salamat, salamat. Salamat, ha. Ayan. Ma'am, thank you po. Nice to meet you po. Ayan. Baby, bye-bye. Thank you sa bola, ha. Thank you sa pag-ate. Idol, thank you sa lahat. Salamat. Ayun. So, yung mga idol. Dito na nagtatapos ang ating adventure. Salamat sa inyo. Ingat kayo, ha. Yeah. So, yun. Doon na nagtatapos ang adventure natin. Doon na sila. At sobrang solved na solved yung biyahe natin ngayon, mga idol. Sobrang solved na solved. Ang saya ng lakad natin. At for sure, 100% babalik ako dito. Salamat, Lipa City. Wow! Mga idol, ang ganda. Ganda mga idol.